Ayan guys, isang aso at isang pusa. Hindi yan parehong aso guys ha. Si Angel, siya yung aso. Tapos si Hopilay yung pusa. So dumedede siya kay Angel. Tingnan nyo guys.
I'll be standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, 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 I got no, no, no rival.
Yan si Hopilay guys, yung pusa. Sobrang liit din yan nung na-rescue namin. Pumasok lang din siya dito sa compound namin. Tulad nung bago naming alaga ngayon. Since na frustrated mother tong si Angel, ayan, tinry namin na padidiin sa kanya. So hanggang ngayon, simula nung maliit hanggang ngayon dumedede siya guys. So, ayan, ito naman si Ash. Kaya Ash ang pangalan niyan. Kung natatandaan nyo guys, nung na-rescue ko siya, kulay abo siya kaya Ash. So pala, sobrang dumi. So yan din, sinusubukan ko ng gatas dati. Sobrang liit. Ayan na siya ngayon guys.
I'll be standing on my own, never gonna Take my throne, I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no,
So guys, ito naman siya si Boyta. Maliit din siya nung na-rescue ko. Ayan, halos magkasabayan sila ni Ash. Sinusubukan ko rin yan ng gatas dati. So kaya Boyta guys, siya si pupo siya ng pupo. Kaya Boyta dati. Ayan na siya ngayon. So guys, ito naman yung aming present na bagong rescue. Ayan. Pinangalanan ko siya ng Hungry kasi iyak ng iyak, laging gutom. Ayan, kaya pinagtsatsagaan ko. Sinusubukan ko uli siya ng gatas kung paano ginawa ko dun sa mga nauna. Ayan, ginagawa ko rin sa kanya ngayon. Pag nakita na niya ako guys, ayan, humihingi ng gatas. Kaya tingnan nyo guys, mamaya papagdidiin natin siya. Ayan, medyo malakas na siya guys. Pinapawalan ko paminsan-minsan para ma-exercise yung kanyang mga paa. Para hindi laging nasa loob. So kung ano yung ginagawa ko sa kanya ngayon, ginagawa ko rin dati sa mga nauna kong pusa. Ayan. Susunod siya sa akin guys, kahit saan ako pumunta.
Can't stop me now. I got no rival. I'ma fight my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Angel, tama na yan.
Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it.
Boyta. Ay. Poppy. Poppy Lai. Come here. Come here. Poppy. Poppy. Angel, come here.
O yan guys, siya si Hopilay, yung sinundan nitong aking bagong rescue. Yan, medyo malaki na rin siya. Yan, ginagawa niyang pacifier yung dede ni Angel. Ayan guys, tingnan nyo kung paano maglambing yung mga pusa akong inalagaan. Yan, puro maliliit dati yan. Yan si Boyta. Malambing yan guys. Mahalik yan sa akin, basta nakita na niya ako nakaupo dyan. Siya si Hopilay, kaya Hopi siya guys. Ang pangalan niya Hopi, Hopilay. Kaya siya Hopilay kasi nung maliit siya, pipilay-pilay yung kaliwang paa niya. Kaya Hopilay ang pangalan niya. Ayan si As. Napakabait niya guys. Basta kinuha mo siya, malambing yan. So, ayan. Siya si As. Kulay abo kasi siya dati, kaya As. Nung pala, marumi lang siya, kaya kulay abo. Ayan, Ash na ang naipangalan ko. Kaya pinanindigan ko na guys. So, ayan, napakabait niya. Nakaka-enjoy din guys ang mag-alaga ng mga pusa.
Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming soon. Doesn't matter what you say.
Ayan guys, feeding time na ng aking bagong rescue. Kasi gutom na siya. Feeding time. Siya si Hungry. Ayan, napakaliit guys. Lahat sila ganyan halos nung dumaan sila lahat dyan sa pagsusubo ko ng gatas. So, konting tiyaga lang. Pag marunong nang kumain ng mag-isa, ayun, hinahayaan ko na siya. But for the meantime, kailangan pagtiyagaan guys para mabuhay. May nga nag-iiwan dito sa tapat ng gate namin. Sana naman next time yung mag-iiwan, yung marunong nang kumain. Please lang. Kasi nakakaawa.
I got no, no, no rival.
Ayan guys, sobrang ramdam ko yung pagiging gutom ng baby cat. Alam nyo guys, nung napulot ko yan, sobrang lambot na lambot siya, halos hindi makakilos. Kaya sobrang awa ko, ayan, pinagtsatsagaan natin guys, para lang mabuhay. Hopefully magtuloy-tuloy yung kanyang recovery. Pero sa tingin ko, medyo malakas na kasi siya. Ayan, nakita nyo sa mga naunang video ko, mabilis na siya lumakad.
Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I'm locked and I'm loaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'll find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away.
Ayan, tapos na yung feeding time guys, so mamaya uli. Hindi ko siya kailangang pakainin ng maraming marami. Ang kailangan sa kanya, maya't maya lang. Hindi mo pwedeng biglaan. Ayan, medyo nanghihingi pa siya, pero kailangan kasi mga 2 syringe lang. Tapos pahinga, maya-maya uli. So ganun ang ginagawa ko sa kanya.
Yan, sige guys, hanggang dito na lang muna ang aking video. So kung nagustuhan nyo ang video ito, please don't forget to subscribe, like, comment, at hit mo na rin ang notification bell. So, see you on my next video. Okay guys, God bless us all. Ayan guys, alam ko kilala nyo na yan. Siya si Molly. Siya yung nasa itaas ng kwarto. Siya yung kasama namin sa kwarto dahil marunong siya pumunta sa pupuan, umihi. So, sa madaling salita, well trained. Siya si Molly. Hi! Okay guys, God bless us all. See you on my next video. Bye for now.